shower, pasakit sa mga pasahero ng MRT ang napakahabang pila sa mga istasyon. Binsan, bagit kalahati hanggang isang oras ang tagal ng kanilang pinaghihintay para lang makasakay. Kaya naman, magkakaroon na sariling busang MRT. Ang mga pasahero nagmamadali na pero nakabili na ng tiket, pwede sumakay dito. Sa ngayon, humihingi na ng permit sa LTFRP at MMDA ang MRT para makabiyahe ang kanilang mga bus. Ang pagkaroon ng bus ng MRT, yan ang ating tatalakain ngayon. Para po sa ating talakayan, ito, magpapaliwanag po. Live sa ating studio, MRT General Manager, Atty. Al Bitangkol III. Good morning po, Atty. At uh, welcome po sa ating talakayan. Okay, ilang bus po ba yung kukunin natin? Uh, Arnold Magano o magsi oh, Arnold morning, eh no. linilinawin ko lang yung lumabas ng mga news report kagabi oh, no? oh. uh, unang-una, hindi po bibili ang MRT ng Seriling Bus. Okay. Ang gagawin lang po natin ngayong tatlong araw ay mayroon po tayong limang bus na charter San, bus. Galing? galing po ito sa Genesis Charter and Tours. Ah okay. At ito po ay uh, gagamitin lang natin pansamantala. Sa Three days na yun? Oh, so, ito pong 3 days ato ay dry run lang. Experimental. So, hindi po ito permanenting solusyon. Mm -hmm. Hindi rin po ito temporary solution. Ito po ay experimental dry run. So, after Three days, balik na naman sila sa paghihintay ng... May isang oras o ba talaga ang pila pag rush hour? Oh, kung kumisa, umaabot talaga ng isang oras Kasi sa Kasi nakikita na namin online, di ba? Meron na kayo online, oh, eh. Oh, oh, oh. So, nakikita namin, mga 40 minutes to to an area tayong paghihintay pag rush hour. So ito, anong oras yung biyahin ng limang busa ito, attorney? Uh, ito ay po ng alas 7 ng umaga mm -hmm. at aabot ng alas 10 ng umaga. Ito po kasi yung na-identify natin na talagang peak hours dito sa North Avenue Station. Okay, pero akit pa rin yung mga pasahero natin para bumili ng ticket? Uh, yung po mga pasahero natin na nakapila, uh -oh. At naghihintay po na makabili ng ticket, Meron po tayong mga ambulance teller diyan. Lalapitan po sila at okay. uh, tatanungin po kung mas gusto nila na para mapadali, eh, sumakay na lang doon sa bus. Mm -hmm. At kung gugustuhin nila na sumakay sa bus, sasakay sila doon sa bus. Pag hindi, maghihintay pa rin sila sa MRT. Pero ito ang ruta nito, North Avenue Station lang, ang baba nito saan na po? Ang murutan nito ay magbula North Avenue Station, hmm. ang unang stop ay Ayala, pagkatapos po Taft Avenue. Ah, hindi kada MRT Station? Hindi, hindi, hindi. Baka dagdag din kayo sa traffic, oh. Oo, oh, oh. oh. So, from Ayala, susunod na? Uh, Taft Avenue Station. Taft Avenue na. Mga ilang paseho ba tayo ngayon? Uh, uh, pag peak hours, ang nasa North Avenue natin, between 9,000 to 10,000 per hour. Wow. So, ganun kadami yun. Eh, ano yung pangmatagalan nating solusyon? Yung pagkuha po ng bagon? Ano, nasang stage na po yun? Ilang ba ang kukunin nyo? Uh, sa katunayan, nag-publish na tayo ng invitation to bid noong uh, isang buwan pa, no? Okay. At pagkatapos yan... May nagka-interest na ba? Meron na mga okay. bumili na ng mga bid documents. At bubuksan na natin ang mga bids sa darating na March 22. March 22. Bids Ilan yung kukunin natin, Ang at kukunin natin? natin ay 48 coaches apat na walo. Oo, apat na walo. May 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 budget na hubat tayo. Magkano ba yung figures yan GM? Meron na tayong budget yan. Nakalaan na yung budget natin yan. Uh, approximately uh, almost 4 billion pesos ang budget natin para sa forty na bagon. So yung original 52, two na ng forty Oo. So bababa na yung walong billion. Mga magkano? Apat na. Yung kasing 8.5 billion, oh. hindi lang puro coaches yan eh. Uh -huh. May kasama pa dyan na improvement ng trucks natin, improvement okay. ng power station. Yung nakalaan para sa mga train approximately 4 billion pesos. At yung, at yung waiting waiting hours, no? yung waiting ano ng pasahero pag dumating na itong 4 na putuwalo, mga um, uh, katabiyay. Iigsi yan, iigsi oh, yan. kasi ang mangyayari ngayon na. yan, every 2 and a half minutes, bah, may darating ya. na train tapos instead na tatlong cars, bawat isang train, magiging apat na cars per train. Ah, okay. So yung lahat ng pasero natin na sobra-sobra ngayon, ma-accommodate lahat yan. So bago matapos itong 2013, maayos sa sistema ng MRT? Ah, uh, Unfortunately, hindi pa. Kasi hindi pa rin. pag order natin ng tren, aabutin niya ng isa't kalahati hanggang dalawang taon bago ma-idea. Brand new ito? Brand new yan. Ah, uh, so ano nangyari doon sa lakad na naghahanap kayo ng second hand? Hindi Ah uh, ito hindi eh yung nagpunta po na team natin sa sa Madrid. Sa Madrid ano? Opo. Eh pinipreparepo po nila yung evaluation report. So Aha. hindi pa natin masabi kung ano yung conclusion nung trip nila. Pag umokay ba yun, papasok din sa bidding yun dapat, di ba? Uh, supposedly. Oh, hindi ano. Okay sa mga pasahero so kailan magsisimula yung bus? Ngayon ngayong araw na to? Uh, gusto ko lang linawin uh, uh, Arnold ano, tsaka sa mga pasahero ng MRT ito po ay limited time lang okay. kasi dry run lang to experimental. Oh. Hindi po ito pang matagalan. Eto oh. Ito ay tatagalan ng tatlong araw. Wag mula oh. ngayon hanggang sa biyernes. At ah, magmula biyernes. alas 7 lang ah. hanggang alas 10 ng umaga. Seven. Ah, yung hapon, wala na? Wala, wala po sa hapon. 7 to 10. O yan, di samantalay na natin para umabot tayo sa ating trabaho. Kaya sa ano bang pupuntaan. Okay, attorney, maraming salamat po. Maraming attorney salamat. Attorney Alvin the third, GM ng MRT. At uh, happy biyahe po. Yan po ang ating uh, naging talakayan. Ano pala to, no? Uh...